Yung lakaran nga pala nito.
Kaya pag pinatuwang ka na ng ano.
Marami naliligo ngayon, puno daw yung falls doon sa baba. Holiday kasi, kaya maraming ano, bisita. Malapit na siya. Malagaslas na yung ano ng ilog. Ayan. Grabe yan ah. Oh, malamig nga. Ang tubig nila.
Doon, malapit kay Grayson.
Taytay Falls.
May lamisa pa.
Ito no, ang dami ng bisita. Meron ng pabalik, kami naman papunta.
Siguro, binayaran na namin kayo.
Oh. Hindi sabi namin ano, makikita na yung tubig. Pwede na yan dyan. Tiis lang sa pagbaba kasi ano, layo din. Oh, latag yung tao. Ang dami. Grabe tao. Ah, sobrang dami. Ang dami pababa. Ito na yung pwesto natin. Okay. Daming tao. Grabe oh.
Yes, diyan ka lang ha. Sabi ni Anjing, oh. Kasi iniwanan ko siya dito, naghanap ako.
Grabe tao. Holiday kasi.
Buti nilagay namin sa
Daming tao ngayon mga guys, oh. Holiday kasi. Ano masabi mo, de?
Daming tao.
Dami. <laughs> Dami naman tao, grabe. Dami. Dito na kami sa Taytay Falls. Kaso, grabe talaga tao. Kahit saan pumesto. Ayun oh, nakahanap din kami ng pwesto. Oh. Kaso lang, dami oh. Grabe tao, dami. Ha? Yung picture. Ay pala eh, no? Ayan oh. Ayan pwesto namin. Wala na eh. Wala nang mapuntahan eh. Oh. Dami. Grabe guys oh. Habang tumatanghali, lalong dumadami. Sobra. Latag yung tao. Grabe dami. Grabe. Grabe dami. Wow. Ito pinupuntahan ng mga tao dito. Yung falls. Dami no? Grabe. Oh. Fiesta. Ha?
Grabe. Dami tao. Sa mapwestuhan. Ay, nagkasya na lang kami dito, oh. Oh. Kasi ang dami ng tao. Ano to? Eh, ano natin? Upload. Picture. Teka lang.
Hoy!
Lamig ng tubig. Dami pa.
Happy lang, happy. Happy lang, happy.
Ang dami pang parating.
Hey! Oh, dami ba?
Kaso lang, wala na eh.
Ang liit.
Puno na.
Ang dami tao, liit ng ilog. <laughs>
Hindi na kasya ang tao.
Tao.
Sobrang dami.
Hindi na kasi yung tao sa ilog.
Ah.
Napakaganda naman, sulit naman. Hoy!
Ikutin natin. Gaano kadami. Ah, ayun pa oh. Dami. Grabe. Ayan guys, pauwi na kami. Wala nang tao kung anong dami kanina, ngayon wala na. Tapos na. Punta na naman kami sa realidad ng mainit. Guys, bye-bye. Pauwi na kami. Wala nang ano.